Ang Alaska ang masasabi nating isa sa mga team to beat noong dekada nobenta sa P B A. Mula nineteen ninety hanggang year two thousand, nakasampu silang kampyonato at nakapag-Grand Slam pa noong nineteen ninety-six. Ang success ng Alaska ay hindi naging madali at hindi basta-basta. Madaming mga components ang kinailangan para mabuo ang sistema at ang team ay pinag-isipan at pinaghirapan ng maigi. Mula sa coach, sa team roster at ang sistema na tinatawag nilang TRIANGLE OFFENSE. Sa episode na ito, pag-uusapan natin kung paano ba nabuo ang TRIANGLE OFFENSE ng Alaska at paano ito gumagana. I-analyze din natin at pag-uusapan ang pagkakabuo at pagkakabuwag ng team na siyang nagsabuhay ng sistemang pang-opensa na nagdala sa kanila sa tagumpay. nineteen eighty-six unang pumasok ang Alaska sa P B A.
Dignadice. Because they are in the penalty situation, Relosa will take two from the fifteen-foot line.
Sila ang pang-anim na team sa liga.
Norman Black, sensing danger, quickly sends himself back into the ballgame to take out Dignadice.
Bilang batang koponan, hilaw na hilaw pa ang Alaska pero punong-puno ng potensyal.
He's not gonna sit on the bench very long as the opponents are closing in at this point.
At dahil rookie team, nakapili ng initial roster ang Alaska mula sa mga players na naipresenta sa kanila ng P B A.
No, he's still wearing the fireman's cap.
Kinuha nila sina Ricky Relosa, Rudy Distrito, Marte Saldana, Noli Banate, Alejo Alolor, Teddy Alfarero at Frankie Lim ang ilan sa mga ito.
Ricky has had a superb third quarter, pumping in ten points and getting some rebounds plus some block shots in this third quarter. Superb is absolutely the word for the performance of this young man, who seems to have not gotten that much mileage out of his partner in crime, <laughs> and that's Yoyo Villamin.
Nakuha rin nila si Rey Cuenco para sa kanilang kauna-unahang draft pick. Sa una nilang komperensya ay naka fourth place sila.
Yes, Yoyo seems to be a little bit heavy in the feet today, you know, the way he was moving.
At sa ikalawa at ikatlo ay hindi sila nakaabot ng semifinals.
Not smashing Holy Week vacation.
Not bad na rin para sa isang baguhang team.
<laughs> Partner. Sometimes the rest can be bad besides good.
nineteen eighty-seven eighty-eight season, dahil sa salimuot sa management ng mismong Alaska, nagpalit ng pangalan pansamantala ang team na ito at ginawa itong Hills Bros Coffee.
That's right. Relosa is and Norman. Oh, smart move by Norman. Got Ricky Relosa committed and forced to commit the foul too.
At binuo naman nila ang sikat na tandem ni Ricky Relosa at Yoyoy Villamin na tinawag na Bruise Brothers.
Only the second personal foul of Ricky. In the act of shooting at the same time in penalty situation, Norman will take two from the fifteen-foot line.
Sa mga seasons ng eighty-seven at eighty-eight, nakarating naman sila ng finals pero bigong magkampiyon.
And as usual, we'll be singling out our Jollibee best player right after this match. Norman finished the first half with twenty-four points, so he has only scored two points here in the uh, third quarter, and he's beginning to miss the free throws.
nineteen eighty-nine, dito na pumasok ang batang-bata at inexperienced na coach na si Tim Cone.
He did not miss a free throw in the first half.
At nakuha pa nila ang una nilang superstar sa katauhan ng high leaper na si Paul Alvarez.
Well, that long vacation on the bench after San Miguel Beer erected a very comfortable lead uh, must have done him just as adversely as that Holy Week vacation did for Yoyo Villamin.
Nakuha din nila bilang import si Sean Chambers na magiging key piece din sa opensa ng Alaska sa darating na panahon.
Okay, here we go. The split.
Naging maganda naman ang biyahe ng Alaska sa nineteen eighty-nine at nineteen ninety season, pero bigo pa rin silang magkampiyon.
ninety eighty. What a big uphill climb here for the Alaska Milkmen, trimming down what once stood as an eighteen-point deficit to just ten.
Si Tim Cone ang naging susi sa pagkakatatag ng TRIANGLE OFFENSE, pero hindi pa niya ito ipinatutupad mula sa puntong ito.
The baseline drive by Frankie produced, what, a foul? It's gonna be a held ball between Willie Pearson and Norman Black.
Kahit na naging maganda ang biyahe nila mula sa pagkakasali nila sa liga, eh pakiramdam ni Cone eh meron pa rin kulang.
And if Norman was not there to help to help out in that last play, Frankie would have had an easy layup, you know. So Norman coming in at that point really helped out, because Dignadice might not have been able to do what Norman just did.
Aminado ang batang Tim Cone na hindi naman niya idol si Michael Jordan o ang Chicago Bulls, pero gustong-gusto niya ang sistemang TRIANGLE OFFENSE kaya pinag-aralan niya ito.
You know, Norman Black, uh, a lot of the other imports, uh, as Tim Cone would put it, Tend to underrate this young man.
Noong nineteen ninety-one, tinapos na ng Alaska ang era ng Bruise Brothers at nag-improve ang kanilang firepower sa wings.
But he has so many things going for him, like, for example, economy of motion. That's why he's not such a flash player, but he's so effective.
Nakuha nila sa trade mula sa Purefoods ang isa pang athletic na scorer sa katauhan ni Jojo Lastimosa.
That's very true, Joe. At the same time, he's so familiar with the game here, and he has developed confidence playing in the Philippines. He might not be as talented as the other imports, but he's very effective.
Isa pang key piece sa triangle offense. Sa pagtutulong-tulong nila Chambers, Lastimosa at Alvarez, nakamit ng Alaska ang kauna-unahan nilang kampyonato.
You just said it. And he came through with another eighteen-foot bomb. ninety-two eighty. Back to a dozen-point lead for the Beermen.
Mula nineteen eighty-nine hanggang nineteen ninety-one, sinusubukan ng ipakilala ni Tim Cone ang triangle sa kanyang mga players.
Ricky Relosa draws a double team, goes to the open man, tries to lane, draws a team in the basket. Ah, overshoots.
Pero hindi ito nagustuhan ng roster, lalo na si Lastimosa.
To the rescue, Walters. Tim Cone has started the third quarter with six points here in the third quarter.
Inamin ni Jolas na ayaw niya sa triangle offense.
Five seconds left.
Para sa kanya, masyadong maraming wasted movements para lang mapagana ng isang opensa.
ninety-two eighty-two. And the third quarter is now history. We'll be back with a decisive chapter right after this.
Madaming galaw, madaming pasa ang dapat intindihin. Sa pagbubukas ng nineteen ninety-three season, na-trade si Bong Alvarez para sa isa pang key piece ng triangle offense.
Last twelve minutes on hand. ninety-two eighty-two, ten-point lead for San Miguel Beer.
Tinawag itong Bong for Bong trade.
Not an impossible thing for Alaska to overhaul, but uh, and they did some headway there in the last few minutes of the uh, third quarter.
Nakuha ng Alaska si Bong Hawkins. At noong nineteen ninety-three P B A draft, nakuha pa nila ang magiging general sa ipapatupad na triangle offense, si Flying A, Johnny Abarrientos.
They're starting off with Marco Saldana coming in for Frankie Lim, and Tim Coloso being replaced by Drew Kennedy.
Sa season na ito, ipinapatupad na ni Tim Cone ang triangle.
Another strike. Norman Black has adopted in that time.
Pero aminado ang mga players niya na nahihirapan sila dito. Kaya ang inisip ni Coach eh ginawa niya ito ng modified version. Mas simple ika nga. Sa nineteen ninety-four P B A draft, nakuha nila ang blue collar at napakasipag na sentrong si Poch Juinio, isa pang key piece na unang bugso ng triangle offense. At ito na pala ang unang yugto ng sunod-sunod na kampyonato na makukuha ng Alaska. Napagtagumpayan ng team ang ikalawa nilang kampyonato kontra Swift sa Governor's Cup. Pinaliwanag ni Tim Cone na ang layunin ng triangle offense ay tanggalin ang solong responsibilidad ng scoring sa pangunahing scorer nila na si Jojo Lastimosa. Imbis na mag-rely sila sa athleticism at individual scoring talent ni Jolas, e kinokonekta ng triangle offense ang team at mas magiging magaan ang trabaho niya. Marami man ang tutol sa ganitong kakomplikadong opensa. Pero dahil nakapagkampiyon na sila, eh mas naintindihan na ito ng roster ng Alaska. Ang dating nasa testing grounds lang eh unti-unti nang naging pangunahing sistema nila sa opensa. Sa nineteen ninety-five, nakuha nila ang isa pang vital piece ng triangle na si Jeffrey The Jet Cariaso. Masasabi natin si Cariaso ang kukumpleto sa unang bugso ng triangle offense ng Alaska. Napatunayan ng jack of all trades na rookie na ito na magiging championship contender sila sa mga susunod pang seasons. Sa nineteen ninety-five, ang dating malakas na team ay lalo pang nag-improve sa pagdating ni Cariaso. Sa unang dalawang komperensya ay palaging nasa finals ang Alaska at naging runner-up. Tinalo sila ng Swift na Sunkist Orange na ang pangalan sa mga panahon na ito. Pero sa pagtatapos ng nineteen ninety-five season, nakamit ng Alaska ang kanilang ikatlong kampyonato.
Ang nineteen ninety-six season ang peak ng kagalingan ng Alaska at ng sistemang triangle offense. Dito sila naka-Grand Slam ng kampyonato at halos lahat ng components ng isang championship team sa P B A ay nasa kanila na. Ang sistemang triangle offense na wala pang ibang gumagawa maliban sa kanila. Ang mga key players na lahat ay may vital role sa team ay tila umalagwa sa kani-kanilang karir. Kakapanalo lang ng Rookie of the Year ni Cariaso ng nakaraang taon. Si Abarrientos ang season M V P, sina Bong Hawkins at Jojo Lastimosa ay pasok sa mythical first team, si Poch Juinio ang most improved player of the year, si Sean Chambers ang best import at si Coach Tim Cone ang coach of the year. Pinakamalakas na team ang Alaska sa mga panahon na ito. Walang sistema ang kayang tumapat sa triangle offense na tanging Alaska pa lang ang nakakagawa sa P B A. Ngayon pag-uusapan naman natin kung paano ba ginagawa ang triangle offense at ano ang mga roles na ginagampanan ng bawat components ng team. Uunahin na natin siyempre ang utak ng triangle. Si Tim Cone ang nag-iisip at nagde-design ng plays na base sa triangle. Aminado siyang wala siyang kaugnayan kay Tex Winter noong una niyang ipinatutupad ang triangle. Wala din siyang kaugnayan kay Phil Jackson na siyang gumagawa nito sa Chicago Bulls noong dekada nobenta. Aminado si Coach Tim na madaming challenges ang kinakaharap ng Alaska noong ginagawa nila ang triangle. Masyadong komplikado ang playbook nila kumpara sa ibang teams kaya ang medyo mahina makagets eh hindi nagtatagal sa Alaska. Kaya ginawa niya ng mas simpleng approach ang triangle at tinawag itong Modified Triangle Offense. Ito ang sinusunod ng Alaska. Pag-uusapan natin ang mismong playbook maya-maya lamang. Isa pang vital piece ng triangle ay ang N B A caliber na point guard na si Johnny Abarrientos. Minsan nang sinabi ni Tim Cone na hindi gagana ang triangle sa court kung wala si Flying A. Siya ang facilitator ng plays. Siya rin ang tumatawag kung anong variation ng triangle ang gagawin. Reliable si Johnny sa pagdadala ng bola. Siya rin ang nag-i-initiate ng plays. Sobrang talino at husay ni Abarrientos na tinawag siya ni Tim Cone na cerebral point guard at best ever I've coached sa lahat ng mga players na nakasalamuha niya sa kanyang coaching career. The best point guard I ever coached, yan ang dagdag ni Tim Cone. Kaya gano'n na lang ang laki ng tiwala na ipinataw niya kay Abarrientos para mag-run ng triangle kung anuman ang gusto nito depende sa sitwasyon. Pagsasamahin na natin ang mga forwards at centers na hindi lang rebound at punto sa paint ang silbi sa triangle. Ang mga forwards na gaya nila Sean Chambers at Bong Hawkins at sentro na gaya ni Poch Juinio ay mga vital piece ng triangle offense. Sila ang initiator ng triangle at madalas na makakatanggap ng unang pasa para umiral ang opensa. Kailangan nilang mabasa ang takbo ng plays. Hindi lang basta scoring skills ang kailangan sa kanila, kundi ang awareness sa court at kung anong desisyon ang gagawin.
Last but not the least ay ang mga wing guys, gaya na lamang nila Jojo Lastimosa, Kenneth Duremdes, Rodney Santos, Jeffrey Cariaso, Roel Gomez at mga gwardiya na naging parte ng triangle offense ng Alaska. Sila nagpo-provide ng spread sa wing area, mga taga-cut sa lanes, nagpo-provide ng range shooting at ang proper spacing sa outside perimeter. Ngayon pag-uusapan naman natin ang mga sample videos na ating nakalap para malaman kung paano nga ba gumagana ang triangle offense. Dito sa parteng ito, tumatawag ng play si Abarrientos at pinasa ang bola kay Jolas. Inintay ni Jolas na makapasok sa paint si Chambers. Sa puntong ito, ang triangle ay nabuo kay Chambers, Lastimosa at Abarrientos na nasa top of the key. Pinasa ni Jolas kay Chambers at panibagong triangle muli ang nabuo. Si Jolas, Chambers at Poch Juinio na nasa kabilang side. Pwedeng itira ni Chambers pero nalibre ng bahagya si Juinio. Split second decision, pinasa kay Juinio para sa easy two points.
Is already up in it, on its feet.
Well, yun ang sinasabi natin kanina, no? Yung inside game ng uh, Ginebra San Miguel. They will go to the muscle play, and Noli Locsin can provide the power down low.
Good.
Sa clip namang ito, ibinalik kay Abarrientos ang bola para tumawag ng play. Ito yung sinasabi natin kanina kung gaano ka-vital ang role ng mga forwards at centers sa triangle. Sina Juinio at Chambers ang unang tatanggap ng bola. Then kailangan nilang mag-decide kung kanino ito ipapasa. Binigay ang bola kay Hawkins na nag-aantay sa left wing at pumukol ng mid-range shot.
And that's a big bonus again for Alaska. Hindi nakuha ng rebound ng Twin Towers ng Ginebra San Miguel. Si Poch Juinio doing a good job off the boards.
Outside shot.
Isa pang example, si Juinio naman ang tumanggap ng bola. Ang triangle ay si Abarrientos, Juinio at Hawkins. Pwedeng magstay sa may three-point area si Hawkins, pero dahil si E J Feihl ang bantay niya, mas mabagal ito kaya kayang-kaya niyang iwan. Kaya kumat paloob si Hawkins at nakita naman ito ni Juinio para sa easy two points.
Match yata yun, no? Only Sean Chambers there to try to play defense on Marlou Aquino, and he had good scoring position.
Good play. Backdoor play yung sinasabi mong triangle offense, Quinito. Bong Hawkins on the fire.
Kung mapapansin ninyo, nag-a-adjust din ang triangle depende sa sitwasyon ng kalaban. Sa game kasing ito, dalawa ang sentro ng Ginebra sa loob, sina Marlou Aquino at E J Feihl, at small forward naman si Noli Locsin. Ika nga eh, big lineup sila.
Kaya mas madalas na sa wing sila kumukuha ng pwesto at ginagamit naman ang bilis para maikutan ang dalawang higante ng Barangay Ginebra.
Dito sa first quarter, abante po ang Alaska ng dalawa. Outside shot na naman ang Alaska, wala pa rin.
Yes, I think uh, any player uh, on the floor that Johnny Abarrientos will be guarding will be trying to make him play defense. Yan ang
Sa play namang ito, ang triangle ay nabuo nila Chambers, Lastimosa at Abarrientos. Pagkabigay ni Johnny ng bola kay Chambers, sabay silang kumat ni Jolas in a cross motion. Lumikha ito ng switching sa bantay. Nagkalituan sa parte ng Ginebra kaya easy layup para kay Flying A.
kailangan uh, for Ginebra San Miguel to try to match up well against Alaska. Teamwork in offense. Hindi pwedeng kanya-kanyang biyahe yan. You need to play good team.
Sa clip na ito, pinasa ang bola kay Winyo. Kumat si Johnny pero walang open lane. Pinasa sa wing, napunta kay Hawkins para sa jump shot attempt pero si E J Feihl ang bantay niya kaya nakapag-drive siya sa basket. Kung ikukumpara natin ang triangle offense ng Alaska at ng Chicago Bulls, eh meron itong pagkakaiba. Mas madaming pasa at cut ang tunay na triangle offense, habang ang Alaska naman ay mas kakaunti. Ito yung sinasabi ni Tim Cone na mas pinasimple nilang bersyon ng triangle o ang tinatawag nilang modified triangle offense. Mas mabilis at simple ang execution pero ang ideya ng triangle ay nandun pa din. Ito ang opensang ginamit nila sa dynasty na nakamit nila noong dekada nobenta. Pero gaya na lamang ng mga sistema at teams, ang lahat ay naluluma at tumatanda. Pagkatapos ng nineteen ninety-six season kung saan sila na Grand Slam, nagkaroon ng pagbabago sa lineup ng Alaska. Na-trade sina Chris Bolado sa Pure Foods, si Jun Reyes sa Santa Lucia, kapalit ni Boyet Fernandez at ang ikinagulat ng lahat ay na-trade si Jeffrey Cariaso na napunta naman sa Mobiline. Nakuha ng Alaska ang slasher na si Rodney Santos, Dwight Lago at Boyet Fernandez. Di pa man nagiinit sa sistema sina Boyet Fernandez at Dwight Lago, e na-trade naman sila sa Pop Cola, kapalit ni Jack Tanuan at ang magiging franchise player nila sa future ng team na si Kenneth Duremdes. Sa nineteen ninety-seven season, nagkampiyon ng isang beses ang Alaska sa Governor's Cup. Habang sa nineteen ninety-eight season naman ay nakuha naman nila ang All-Filipino at Commissioner's Cup Trophy. Sa pagtatapos ng nineteen ninety-eight season, bigo ang nakaambang ikalawang Grand Slam ng Alaska. Pero nakuha naman ni Kenneth Duremdes ang season M V P. Sa pagbubukas ng nineteen ninety-nine season, walang nagbago sa roster ng Alaska. Pero bigo silang makasungkit kahit isang kampyonato.
At sa two thousand season, dahil na rin sa mahal ng kontratang nai-offer kay Kenneth Duremdes, kinailangan bitawan ng isa pang core player ng Triangle na si Jojo Lastimosa. Inamin ni Jolas na ayaw niya sanang umalis at gusto niyang tapusin ang kanyang karera sa Alaska team. Pero walang nagawa ang management kundi bitawan siya. Isa rin itong hakbang ng team para sa rebuilding stage. Sa two thousand season, nagkampiyon ang Alaska sa All-Filipino. Sa sumunod na taon, two thousand one, ang mga natitirang core ng TRIANGLE OFFENSE ay binitawan na. Naitrade ang kanilang premier point guard na si Johnny Abarrientos at ang reliable nilang sentro na si Poch Juinio papunta ng Pop Cola kapalit ni Ali Peek at John Ordonio. Si Bong Hawkins naman ay naitrade sa Tanduay para sa future draft pick. Sa O G squad ng Triangle, tanging si Kenneth Duremdes na lang ang naiwan na pumirma naman ng forty-eight million pesos sa eight-year duration na kinalaunan ay naitrade din sa Santa Lucia noong two thousand three kapalit ng future draft pick na naging si Brandon Cablay. Nanatili si Tim Cone sa Alaska hanggang twenty eleven. Gayunpaman, hindi na nila nakamtan ang parehong sukses na natamasa nila noong dekada ninety. Si Tim Cone ang nagpasimula ng TRIANGLE OFFENSE sa Alaska at sa kanya na rin ito nagtatapos. Ano nga ba ang naging advantages at disadvantages ng TRIANGLE OFFENSE sa Alaska? Unahin na natin ang mga advantages. Sharing the ball. Bago ang TRIANGLE OFFENSE, umiikot ang opensa ng Alaska sa batang-bata at athletic na Jojo Lastimosa. Nang naipatupad ang sistema, e kumalat ang bola at ang opensa at naipasa sa iba't ibang teammates. Natanggal kay Jolas ang solong responsibilidad sa puntos at na-involve lahat ng miyembro ng Alaska dahil dito. Spacing and passing lanes. Sa TRIANGLE OFFENSE, importante ang spacing. Hindi pwedeng may dalawa o tatlong player ang magdidikit-dikit habang nasa opensa. Isa pa ay ang passing lanes. Sa bawat pasa na nagagawa, kinakailangan na ang receiver ay merong tatlong options. Isa ay ang tumira kung siya ay open at ang dalawa pa ay ang passing lane sa mga teammates na binubuo ng triangle. Bawal ang buwaya. Sa Alaska, mas pinapagana ang sistema kaysa sa individual scoring skills ng isang player. Hindi pwede dito ang bakawan sa bola. Unang-una kang mumurahin ni Tim Cone kapag ginawa mo ito dito. At dahil dyan, hindi kailangan ng Alaska ang mga superstars masyado. Sa buong karera nila ng dekada ninety, ang masasabi nating superstars na dumaan sa kanilang roster e tatatlo lamang, sina Abarrientos, Lastimosa at Duremdes. Ang natitira pa ay mga role players pero vital sa kanilang mga roles.
Ngayon pag-uusapan naman natin ang mga disadvantages. Ang una rito ay ang tinatawag nilang familiarity issues. Binanggit na natin kanina na mahirap aralin ang triangle offense, lalo na kapag bago sa iyo ang sistema. Ilang taon din ang kinailangan para makabisa ng original roster ang sistemang pang-opensa na ito. Dahil dito, sensitibo ang Alaska sa mga trades at mga acquisitions. Sa pagkakatanggal ng mga core members ng team, eh mawawalan din ng familiarization sa triangle. Kinakailangan pang turuan ulit ang mga bagong salta. Dahil sa edad at mga injuries at ibang issues gaya ng pananalapi, kinailangan bitawan ng Alaska ang kanilang core team para magkaroon ng rebuild. Ang familiarity din ang isang dahilan kung bakit hindi nagpalit ng import ang Alaska mula nineteen eighty-nine hanggang two thousand one, kundi kay Sean Chambers. Malaking bagay si Chambers sa triangle offense ng Alaska at ang familiarity niya sa sistemang ito ang naging bentahe niya na kahit nagkakaedad na siya at bumagal, ay hindi pa rin siya napapaltan. Ang ikalawang disadvantage ng triangle ay pinapatay nito ang individual scoring skills ng isang player. Madami ang nagsasabi na kung hindi napunta sa Alaska si Lastimosa at hindi sumailalim sa triangle offense, eh mas naging maganda daw ang takbo ng karera niya sa P B A at maaaring ituring siyang isa sa mga best shooting guards ng liga. Sa triangle kasi mas nasusunod ang kagustuhan ng sistema kesa ang raw talent ng isang basketball player. Bibihira sila mabigyan ng isolation plays at hindi rin nagtatagal ang bola sa kanilang mga kamay. Gaya na lang din ng mga reklamo nila Michael Jordan at Kobe Bryant, inayawan din ni Jolas ang triangle noong una. Isa pa sa mga disadvantages ng triangle ay crucial ang lahat ng five members sa floor. Kung sa laro ng Dota o M L, kapag ang isa ninyong player ay pabigat, malaki ang tsansang matatalo kayo. Ang triangle offense ay nagre-rely sa lahat ng miyembro na naglalaro sa floor. Kapag merong isang hindi nakasunod sa sistema, eh magugulo ang daloy ng opensa at malaki ang tsansang maagaw ito o hindi sila makakapuntos. Sabi nga nila, hindi mabubuo ang triangulo kapag nagkulang ng isang side. Sa paglipas ng panahon, natutunan na din ng ibang teams kung paano gumagana ang triangle. Naging parte na lang din ito ng ordinaryong playbook ng iba't ibang teams. At masasabi nating obsolete na ito kung dito ka lang aasa. Gayunpaman, napatunayan ng Alaska at ng Triangle Offense na kung gagamitan ng tamang sistema at uunahin ang team chemistry at team effort, eh malayo ang mararating ng isang koponan kung championships at team success ang pag-uusapan. Ikaw, anong kwentong triangle offense mo at anong palagay mo tungkol dito? Nakatulong ba o hindi? Marami pong salamat sa pakikinig at panonood. Magkita-kita tayong muli sa susunod na episode.
Is already up in it, on its feet.
Well, yun ang sinasabi natin kanina, no? Yung inside game ng uh, Ginebra San Miguel. They will go to the muscle play and Noli Locsin can provide the power down low.
Good pass. Pass.
And that's a big bonus again for Alaska. Hindi nakuha ng rebound ng Twin Towers ng Ginebra San Miguel. Si Poch Juinio doing a good job off the boards.
Outside shot na naman. Mintis. Another.